Guys. Kawa na guys.
Ba't ka rin ko? Pasok ng tubig.
Timbog-timbog tayo mga idol.
Yan, idol, tilapia.
Hello mga idol. Thank you Lord. Jackpot kami mga idol. Oh. Puro bangus. Thank you Lord. Ito idol oh. Wow.
Bangus idol, bangus.
Puro bangus nito mga idol.
Lah.
Thank you Lord idol. Thank you.
Tagra.
Master na itong pare ko idol mag-arya ng bangus. Ah! Wow!
Jackpot idol, jackpot. Eh, mga idol oh, puro bangus.
Thank you Lord, thank you Lord. Ah. Wow, idol.
Mga idol oh. Nah.
Uy, hulog isa pa eh. Isa. Hulog idol. Wow, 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 wow. Wow. So idol, ah, talagang nakita ni ng kumpare ko na may kawat. Biniragat namin. Kaya, uh, napakahirap pala idol magtanggal ng bangos pag lalo kung ang mga kuwan, yung lambat ng mata na dikit na sa katawan niya. Okay, ito. Oh. Huh, talagang tingkit-tingkit talaga kay God lagi na lagi kami nakakatama minsan ng bangos talaga. Ito.
May area na pa naman tayo.
Ah.
Tilapia. Tilapia.
Tilapia pa idol. May na yan.
Meron pa idol oh.
Wow, naman, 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 naman. Wow.
Dami to, dami, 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 dami to siguro to.
Marami-rami itong mga idol namin narihan ngayon idol.
Gina ano yun, gina ano yung lambat ko boy.
Ito idol oh.
Ginasubsob.
Isa,
Ano pa idol oh.
master talaga yung kumpare ko idol. Ay, mambahura, kuha pati ay ano. Idol oh, malaking halo pa rin talaga tilapia idol. Ito pala si Kaarya Vlog T V channel. Lagi suportahan nyo ang aking video. Araw-araw po kami gumagawa ng video. Kaya sa lahat po nanood, nagpapasalamat ako sa inyo. Ito yung kumpare ko pa, hindi niyo pa wala kilala, si Liboy Alia. Siya po ang napakabuting tao itong kumpare ko na ito.
Ang galing po siya magtanggal ng mga isda. Lalo dyan mga idol, oh. Yung ganyan, oh. Yung matindi, makasakit, makatinik. Siya po pinapatanggal ko yan kasi manlarahin po ako. Yan idol, ah, masarap minsan taksiwin yan pero napakawalan ni idol yata yan sa bangka. Mga samaral lang, may samaral, bangus. Oh, nangamuti na idol naman idol, oh. Ayo, talaga. Kaya ako idol, magtanggal ko sa idol ah, para <clears throat> kumpare ko kasi parang <clears throat> mabilis na mag uh, hinirapan ako idol magtanggal kasi sa kanya ang lahat ng laman eh. Ayun pa eh, bangus pa yung ilalim pa yun. Lahat may laman lahat. Marami po palang bangus ito talaga idol dito. Mababa itong lambat min idol. So idol, ah, uh, magaling yung kumpare ko magtanggal yan. Samaral. Kalami hindi sa bawan. Pero pinataka pinakawala niya idol eh, bibigwas daw. Ang laman pare. Oh, bangus naman idol, nagalutang-lutang oh. Oh. Talaga naman itong, wow! It's very nice, mga idol. Thank you kay God uli. Andito pala sila idol sa tabing pakawan. Kaya pa ako ikot-ikot idol, ngayon lang kami nakakita ng kawan. Hmm? Ah. Oh, talaga. Ka kalami idol, kalami. Dami tulahon eh. Sa mga Cebuano diya. Mayong hapon lagi, hapon naman karon. Mayong dagan, mayong hapon sa inyo ha. No, bangus. Lami lami ni sigang. Minsan itong lambat to idol, grabe talagang humuli to ng bangus.
Hmm, pare, tanggalin mo pare dahil nag-ikot-ikot na. Ba't kaya, ba't ka ba? Kaya na pa? Nakulang? Ito mga idol oh. Ito, ito yan. Ay, kaya pa wala na yan. Yan oh, mga baktuan naman. Idol, bangos talaga mga idol oh. Yan oh. Ano? Uh, isa unahan idol. May makita nyo sa unahan idol. Ah, uh, pakita namin sa inyo mamaya. Tapos na uh, iba-iba kasi itong lagyan namin eh. Ma, ano po, uh, kasi tatlo na, tatlo na kami ngayon naga laot idol.
Palalim ko lang kalaboy.
Yan, ganyan mo lang.
Para sa palalim ko.
So idol, matatapos na kami idol. Yo, mayroon pa rin idol na talakitok na yun idol. Ano? Talakitok. Ano? Marami-rami namin natanggal na idol, mga bangos idol. Mga ilang, mga ilang kilo pa eh. Estimate mo lang, ay, pa boy. Mga, ano daw, mga anim na kilo daw.
Tanggal pa idol oh.
Wow! Nahulog pa talaga. Oh, idol, may torsilyo pa idol. Hirap lang bangka tayo idol pag walang katig. Very nice talaga oh. Wow, may tilapia pa talaga. Ay, grabe talaga yung kumpare ko. Idol, idol, sabi punta ka dito idol oh. Punta, pakita mo kailangan mga hulit na idol. Ito na. Lipat ka na doon. Tingnan mo doon.
Delikado pa ito. Pakita mo na doon para maano ka. Huwag ka magpakita doon kay parang hindi ka.
Ito idol, ang huli mo idol oh. Mas mapuno yung unahan. Ano? Pakaraming bangus na kuha namin yun. Thank you, thank you talaga kay God, Lord. Ito, area pa kami idol. Mga madagdagan pa. Maraming salamat sa inyong suporta. Thank you.